Wala nang intro-intro. Mantika to. Pakintabin yung sasakyan. Amo lang ni guys ha, mantika lang gamiton ta guys para mag-inggat man ang salakyan ta nga daan guys ha. Ari guys, walang tao bla. Pasinawon ng daan nga salakyan guys gamit ang mantika guys. So, te, daan nga salakyan, pasinawon ta gamit ang mantika. Ginggat din guys mo. <laughs> Oh. Oh, te. Dan nagbakal ka lang ng wax. Daw nagbakal ka lang wax. Mantika na lang guys, ha? Hindi na lang bakal-bakal wax. Daan naman yung salakyan. <laughs> Oh, te. Oh, wala guys, malinis na. Mantika lang guys ha. Hindi na problema guys kung para kumintab. Gamit ka na lang ng mantika. <laughs> Guys, ilagay mo lang sa loob yung Downy. Okay. Guys, para bumango ang sasakyan mo, Downy ang i-spray mo sa loob. Ganito lang ang gawin mo. Meron ka lang dapat spray bottle. Yan. Dapat ganyanin mo guys. Ilagay mo lang sa loob yung Downy. Okay. Yan. Mura lang tong Downy guys. Meron pa guys, oh, buy 6 free 1. So kapag bumili ka pala ng anim, may ara ka gali libre nga isa. Oh. Nan. Tapos spray. Amo lang na sa kasimple guys. Oh, hamot-hamot Downy sulod mong salakyan.
Okay. Spray what? Okay, spray what?
Spray again, diri ka bisan di lang spray. Oh. Na, kay perti kamot Downy sakyan mo.
Amo ni guys ang gamiton nyo para magtinlo ang kristal sa salakyan nyo. Para guys, oh, Colgate. Amo ni guys ang gamiton nyo para magtinlo ang kristal sa salakyan nyo. Para guys, oh, Colgate. Tinloon ang kristal sa salakyan nyo guys gamit ang Colgate, oh. Oh, re. Bako na paninlo sa kristal guys. Colgate, guys. Na. Amo na sa guys para magtinlo.
Oh, dahil bako do. Daw nag car shampoo lang ni guys. Bakod pa ni sa car shampoo. Oh. Guys, Colgate nami ni guys yung gamit ko. Nito nami gid ya. Daw nagbakal ka lang car wax mo. Car wax shampoo. Car shampoo gali. Guys, kabalo ka bala guys? Anong sekreto guys? Paano paandaron ang salakyan nga wala sang battery? May sekreto na guys kung paano magpaandar sang salakyan nga wala sang battery. Ipakita ko sa inyo guys. Paandaron tang salakyan ko guys nga wala sang battery. Kay ang battery gin-charge ko kay nalubat. Ipandaron ta sa nga wala sang battery. Sa tuod lang guys, no, sa totoo lang, hindi naman talaga aandar ang sasakyan kung walang battery. Eh kung ang tao nga, pagtrabahuhin mo na walang bayad, hindi nga magtatrabaho, aandar pa kaya ang sasakyan ng walang battery? Ha? Okay. Malaki ang pagkakaiba guys ng manual na sasakyan at saka yung automatic. Wala ng konting gasolina yung karburador. Ganyan, no? Okay. O, ayan, nabuhusan mo na ng gasolina. Tapos guys, hindi na kailangan ganunin-ganunin mo pa. Start mo na lang yung auto mo, yung aandar na yan. Tingnan mo. Ito guys ha, hindi mo na kailangan ipump pa yung karburador. Start mo na lang. Aandar yan. Ito, tingnan natin. Start yan guys, aandar yan guys. Oh, ayan na guys oh. Umandar na guys. Ayan na oh na. Ang hina ta, sakyan ta guys. Guys, kulang gali hangin ang guma ta guys. Guys, kulang hangin. Yari guys oh. Butangan ta sa oh. Ah. Ibutang ta na da. Tapos, ari oh. Saksak ta ni sa guys. Nan butang ta guys oh. Na. Oh, gwapo gali pirsa ya guys oh.
Nana mo lang ni guys, o pahangin sa imo kupos nga guma. Para tuhon lang na guys. Pero hinulam mo lang ni, pero bakod man da nga sapa pa ng hangin niya.
Bakod na lang guys, oh. Guys, ito lang ang solusyon guys sa kalawang guys. Ayan oh, kalawangin na yung ano mo guys. Datu puti lang yan guys, vinegar guys oh. Huwag ka nang maghanap pa ng ibang pangtanggal dyan. Bili ka na lang ng vinegar sa ano, sa Tiangge. Na, amo lang ni oh, kakasang kalawang. Para mas maganda guys, buhusan mo ng Datu Puti yung may kalawang. Oh. Ayan. Okay. Tapos mo mabuhusan ng Datu Puti guys. Ito guys, ganunin mo guys oh. Para matanggal yung kalawang ng mga mags nyo. Ayan, mura na, makakatipid ka, epektibo pa. Oh. Pantanggal yan guys, Datu Puti. Oh, de, alis ang kalawang guys. Oh, mabisa yan Datu Puti eh. Datu Puti lang guys. Tanggal ng kalawang, kakas gid ang kalawang guys. Ah, kita mo guys, perte gid kakas gid ang kalawang. Ha? Ito talaga yung problema guys, basta wala kang parkingan guys, hindi safe yung sasakyan. Ito guys oh, pagka umaga basag na. Hindi mo naman masasabi kung sinong bumasag nito. Eh kasi nga wala ka namang nakita. Nasa gilid ng daan lang kasi ito nakapark, kaya wala nang signal light, basag na yung ano niya, lens niya. Ganun talaga guys, hindi mo talaga yan maiiwasan kasi nga wala kang parkingan. Ah, basag na. Ang mahal pa naman ito ng bilhin, saka wala kang mabibilhan ito na brand new kasi nga sa sobrang luma ng sasakyan, eh wala na tong ano, spare. Basag na yung signal light guys. Hindi kaya sang electric fan ko ang init guys. Grabe na, ano na lang ni Ma. Guys, ang hirap pala ng sasakyan pag walang aircon guys, ang init. Oh! <laughs> Sobrang init ako. Ano na guys, pag ganito guys, oh, kahit hindi naman masyado matraffic, grabe, gidya init-init, gidya na ano, ni man electric fan ko, hindi kaya, apat bilog, hindi kaya electric fan ko. <laughs> Dugay pa kamo da, lakat na blayo, di puga, pero ka init, di yun, ano na lang ni man. Ah. Okay, susubukan natin tong kiwi guys. Susubukan natin tong kiwi, gawin nating tire block. Ayos naman pala.
Gawin nating tire block, oh. Tingnan guys, oh. Oh, ayan ah. Sapatos nga, kaya niyang paano protektaran, gulong pa kaya? Pwede siguro sa gulong to. Ayan. Ayos din naman pala tong kiwi gawing tire block guys. Nakakalinis din naman at saka nakaka-tire block din. Nagba-block din yung tire. Ito guys, oh, tingnan nyo.
Epekto niya guys, oh. Di ba nag-block na? Ayan.